Bago pa man mauso ang Viva Max na kinahihiligan ng maraming mga Pinoy ngayon, una nang pinag-usapan ng mga artistang babae na naging dahilan ng pagtangkad ng ating mga tito at tatay noon at nagpainit sa malamig na gabi ng mga binata noong panahong iyon. Ang mga artistang babaeng ito ang kadalasang nagpapainit noon sa mga mapangahas na eksena ng mga pelikulang medyo may pagkasensitibo ang tema na tinatawag ng iba na bomba films, habang bold star naman ang tawag sa mga babaeng kadalasang bida sa naturang pelikula. Subalit sa mga kinikilalang mga bold star noong dekada otsenta, isa na marahil sa hindi malilimutan at pinakamisteryoso ay si Claudia Zobel. Sa murang edad lamang kasi, sumabak na ito sa mga mapangahas na eksena kasabay ang mga bigating stars noon ng telebisyon. Pero ang pinakamisteryoso sa kanyang pagkatao ay kung bakit noong siya ay namatay, napabalitang hindi naagnas ang kanyang katawan. Sino nga ba siya at bakit hindi naagnas ang kanyang bangkay? Marami ang nagtatanong ngayon kung siya ba ay isang makasalanan o isang santa. Ito ang tanong ng mga taong hindi malaman ang paniniwalaan dahil hindi nabulok ang bangkay ng bold actress na si Thelma Maloloy-On o mas kilala bilang si Claudia Zobel. Ito ay makalipas ang tatlumpung taong pagkakalibing sa Queen City Memorial Garden sa Cebu City. Sinner or Saint ang pamagat ng isa sa mga huling pelikula ni Claudia bago siya binawian ng buhay sa edad lamang na labing walong taong gulang. Pumanaw si Claudia sa isang car accident na nangyari sa harap ng Monterey sa Pasong Tamo, EDSA, Makati City noong adyis ng Pebrero nineteen eighty-four. Forbidden ang original title ng Sinner or Saint, pero nang mamatay si Claudia, nagpasya ang Regal Films producer na si Mother Lily Monteverde na palitan ng Sinner or Saint ang pamagat nito. Nang ipalabas ito sa mga sinehan noong siyete ng Marso nineteen eighty-four, added attraction ang full coverage ng burol niya sa Loyola Memorial Chapel sa Guadalupe, Makati City at ang libing ng namayapang bold star sa Cebu City. Kahit bagong sibol pa lang noon ay kinilala agad bilang isa sa mga mahuhusay na aktres ng dekada otsenta, si Thelma Maloloy-On o mas naging tanyag sa kanyang screen name na Claudia Zobel. Hindi din kasi matatawaran ang husay nito sa pag-arte lalo na at hindi din biro ang taglay nitong kagandahan. Mas lalo pa siyang naging tanyag matapos niyang pagbidahan ng mga kontrobersyal na pelikula at bigyang kulay ang mga karakter niya rito. Talaga namang marami ang humanga sa kanya noon at naging sunod-sunod ang kanyang mga pelikula. Dahil nga sa pagbulusok noon ng mga mapupusok na pelikula, mainit na pinag-usapan ng nooy labing walong taong gulang lamang na si Claudia Zobel. Nagsimula ito sa pelikulang Shame ni Elwood Perez na pinoprotesta noon ng mga pari at simbahan dahil sa ilang mga eksena nito. Katambal niya rito ang aktor na si Patrick De La Rosa.
Apatnapu't isang taon na ang nakakaraan nang ipinalabas sa mga sinehan noong treinta ng Hunyo nineteen eighty-three ang Shame, ang launching movie nina Claudia Zobel at Patrick De La Rosa. Gumawa ng malaking ingay ang launching movie ni Claudia dahil nagprotesta ang mga pari at mga moralista na hindi nagustuhan ng ilang mga scene ng pelikula. Ilan kasi sa mga eksena sa naturang pelikula ay mapusok at mapang-akit na hindi angkop lalo na sa bansang Pilipinas na kilalang isang Katolikong bansa. Meron din kasi itong mga eksena na tungkol naman sa sinakulo. Dahil sa reklamo ng mga alagad ng simbahan, nagdeklara ng ban ang Board of Censors sa Shame. Pero ipinalabas din sa mga sinehan ng pelikula nang makipag-compromise si Mother Lily na alisin ang mga eksenang ikinagagalit ng mga pari. Certified blockbuster noon ang Shame dahil sa ingay na nilikha nito at sa publicity na kolehiyala at isang tunay na Zobel na si Claudia. Tinalo ng launching movie ni Claudia sa box office ang kasabay na pelikula, ang To Love Again ng Viva Films. Bida sa To Love Again si Sharon Cuneta na biggest teenage star noon, habang ipinakilala naman noon sa To Love Again si Miguel Rodriguez na kinikilalang Superman ng pelikulang Pilipino at siya ang naging leading man ni Sharon. Samantalang si Patrick ang kapareha ni Claudia sa Shame. Ang pagiging close-up commercial model ang common denominator noon nina Miguel at Patrick. Pumanaw si Miguel dahil sa pancreatitis noong katorse ng Pebrero nineteen ninety-seven sa edad lamang na tatlumpu't lima. Ilan pa sa mga kilalang palabas ni Claudia Zobel ay ang Uhaw sa Pag-ibig, Magdalena Buong Magdamag, Sinner or Saint at Bayan Ko, Kapit sa Patalim. Bukod sa galing sa pag-arte, ang kanyang angking kagandahan, morenang kutis at exotic looks ang siyang naging asset ni Claudia at dahilan para pilahan ng marami ang kanyang mga palabas. Ngunit bago pa man tuluyang mamayagpag ang karera nito ay aksidenteng pumanaw ang labing walong taong gulang na aktres. Nabangga ang minamaneho nitong sasakyan sa harap ng Montrade sa Magallanes, Makati noong Pebrero nineteen eighty-four. Si Claudia ang nagmamaneho ng Mitsubishi Colt na may plate number na P D S one one nine sa aksidenteng nangyari noong alas diyes ng Pebrero nineteen eighty-four, alas kwatro trenta na madaling araw. Pag-aari ng fashion designer na si Guli Gorospe ang sasakyang ginamit ni Claudia. Nagmamaneho si Claudia sa EDSA northbound at kanyang tatlong kasama. Bago pa lamang natututo noong magmaneho si Claudia, lumipad sa southbound lane ang kotseng Colt at bumangga sa kotseng Brasilia na may apat na pasahero. Nasaksihan noon ng aktor na si Al Tantay ang naturang aksidente. Kabilang si Al Tantay sa mga sumaklolo kay Claudia, na nabugbog ng husto ang katawan nang maipit ito sa pagitan ng driver's seat at steering wheel ng minamanehong sasakyan. Hindi nakilala ni Al si Claudia nang isugod niya ito sa Makati Medical Center. Nang makarating sa ospital, saka lamang nalaman ni Al ang tunay na katauhan ng biktima na kanyang tinulungan.
Ibinurol si Claudia sa Loyola Memorial Chapels, Guadalupe bago dinala ang kanyang bangkay sa Mambaling, Cebu, ang bayan ng kanyang sinilangan. Binuksan sa publiko ang lamay para kay Claudia sa Loyola Memorial Chapels nang dahil sa pagkasawi ni Claudia. Pinalitan ng producer na si Mother Lily Monteverde ang titulo ng pelikulang Sinner or Saint mula sa orihinal nitong titulo na Forbidden. Idinagdag sa pelikula ang full coverage ng libing ng aktres at ipinalabas sa mga sinihan noong Marso nineteen eighty-four. Makalipas ang tatlumpung taon ay muling pinag-usapan ng aktres na si Thelma Maloloy-on. Ito'y matapos hukayin ang kanyang pinaglibingan para ipalit ang kanya namang pitumpu't limang anyos na ama. Nakita noong twenty thirteen na tila hindi pa naagnas ang labi ni Claudia. Ang buong akala nila ay mga buto na lamang ng aktres ang kanilang dadatnan. Laking gulat ng marami nang ibalita ito na ayon pa nga sa kanyang pelikula ang tanong noon ng mga iilan, isa nga ba siyang sinner or saint? Pero may scientific explanation si Philippine National Police Crime Laboratory seven Medico Legal Officer Nestor Sator. Ipinaliwanag ni Sator na nagiging mummified ang isang bangkay dahil sa heat exposure, uri ng lupang pinaglibingan, mahusay na pagkakaembalsamo at sa mahigpit na pagkakasara ng kabaong kaya hindi ito pinasok ng tubig at bakterya. Taong twenty nineteen, anim na taon matapos ang usap-usapan tungkol sa bangkay ni Claudia, muling hinukay ang libingan nito para naman magbigay daan sa namayapang ina. Ito ang nagbigay patunay sa investigasyon ng pulisya dahil sa mga panahong iyon ay nakitang tuluyan ng naagnas ang mga labi ni Claudia Zobel. Naging maikli lamang ang naging buhay ni Claudia sa mundo ng showbiz, subalit marami ang humanga sa kanya. Kabilang na ang batikang direktor na si Lino Brocka. Bilib na bilib ang yumaong National Artist for Films na si Lino Brocka sa pumanaw na aktres. Personal choice ni Brocka si Claudia para sa isang karakter sa nineteen eighty-four critically acclaimed movie na Bayan Ko, Kapit sa Patalim. Hindi natapos ni Claudia ang shooting ng pelikula dahil nasawi na siya. Pero hindi tinanggal ni Brocka ang mga eksena niya. Na-nominate si Claudia bilang pinakamahusay na aktres sa ninth Gawad Urian ng Manunuri ng pelikulang Pilipino noong nineteen eighty-four dahil sa pagganap niya sa Sinner or Saint.